Gagala kami, titingin kami ng isda. Kahit mainit ala, sige.
Yun ba yun?
Yung init niya nakakapasok sa balat.
Hindi. Sa SKSU, SKSU Tacurong.
Promise. Hi, be.
Ah, si ano, Leslie Ann.
Oh, si Leslie.
Si Leslie Ann.
Sino yan?
Oh, Leslie. Pinsan niya.
Pinsan ko.
Oh, yung tao yan, oh.
Si Leslie Ann saka si Rio. Yung bunso.
Oh, yung babae.
Oh, isa. Kasi yung isa teacher si ano, Leslie Ann.
Mm.
Tacurong.
Ngayon ay malaki ka na at nais mong maging <laughs> malaya. Ikaw ay tupi. Inom ka ng inom.
Message
<laughs>
Sayo ka na.
ko siya karon.
Wag na.
Aan, kilala mo si Tupe?
Wag na. Ano tawag?
Si Tupi.
Wag na.
Yung pinsan ko daw, kaya nga sabi, tinanong ako kanina, Silvestre ka pala, kano ano mo Silvestre sa ano? Eh, sabi ko,
Ayun guys, patawid na kami. Wait lang.
Hindi na, hindi na.
kaya man.
Chat-chat.
Yan.
Ah, okay.
Dito kami natawid.
Gapabuli ka na siya makadto diri.
Kagaya nung ano, nung video ko, yun yung hotel namin, no?
Wala pa man nabi ko ka.
Yun sa taas. Ayan. Ang layo na lalakarin namin, papunta doon sa may bilihan ng isda. Pero yung isda naman guys, sariwa.
Itong barang ang no.
Kaya hindi ka naman magsisisi kasi fresh fish.
Na ano to?
Ambot wala ko ba ni? Wala man pa sa.
Mas mainit kasi dito sa Oman kaysa doon sa Dubai.
Sa Canada ba ito si tita mo? Pati dito ang sundalo sa Canada mo? Paano ang kuhan? Paano to? Di ba yan mo?
Akyat kami dito para makatawid kami doon sa kabila. Diba? Para lang siyang ano, province. Ayan, ang hirap dito lalo na.
Sa tita mo. Kumano sa kanila? Yung bata ko. Pag siya sila.
Diba? Dito kami tatawid. Papunta doon. Oh. McDonald's.
And then last na tawid namin doon. Uwi na kami. <laughs>